So guys, after natin mamili sa palengke kanina, ito na na-video. Ang hirap. So ito, mag-grocery yung dalawa. Tama. Grocery daw sila. So, magkapatid na tong gulo. Ayan. Hindi ko rin maintindihan yung mga <laughs> salita rito, Cebuano. <laughs> Nahirapan din na mag-adjust pero unsa-unsa oy. <clears throat> Ayan. So ayan, mamili tayo. Mag-grocery tayo guys. Okay, mamili tayo. Alamin natin lahat dito. At least, napunta na natin ang lolo at lola. So, tapos na yung first mission. So, mamaya, enjoy, enjoy tayo. Okay. Gala-gala. Balikan ko kayo guys. And I'm your host, Earl the Pearl. Lalagi ba siya? Boom!
Brown ano ra? Ah, ba yun?